All beef?
All pork po.
Ayan. Hindi na nakapag-antay ito kasi kwan, kanina pa gutom na gutom sa biyahe eh. Ay nako.
Legit na grapes yung ginawa.
Ano ba to? Grapes ba yan?
Grape. Ay, grapes. Ano, strawberry?
Alam mo yung grapes? Yun. At ito na nga. After ng biyahe namin sa Pampanga para sa application ko at ang ating photographer sa Civil Service Examination, wala man sa plano pero binalikan namin yung isang malupit na sangyupan sa may S B M A. Last time kasi maliban sa cellphone lang ang gamit ko, eh hindi gaano masaya dahil hindi ko naman kasama ang P P team. Oo nga pala, malapit ng bagong taon. Eh welcome natin ng twenty twenty-three ng masaya at full uh, positivity. Positivity. Is that a word? Anyway, salubungin natin ang bagong taon ng positive vibes. Huwag lang positive sa COVID at drugs. Kaya ikaw, yes ikaw pare, ni-invite kita, pati na rin si Mare. I-share, i-like, at syempre mag-subscribe sa ating channel. May motovlog ka na, may food trip ka pa. Okay.
Talaga yung ano Sabi, iuuna ko na yung yung bonus.
Ver- version, version, version two na to ng ating, uh, ano to?
May C R sila din.
Samgyup sa bahay. Dito, dito sa side.
Ba't si Billy nasa?
Andito na, umakyat na.
Oh, hinihintay niya yung mga chicks.
Hindi ba mga...
Seeing muna. Sightseeing.
Ano kayang racket nun? So, anong ginawa niyo? Yun pa rin? Ay, wala nang hotpot. So, yung ating kwan lang. Magbe-vape muna pala ako, nakalimutan ko.
Nagsa-sightseeing ka rin. Si Billy nag-sightseeing yun eh.
All beef?
All pork po.
Ayan. Hindi na nakapag-antay ito kasi kwan, kanina pa gutom na gutom sa biyahe eh. Ito yung last time di ko natikman to eh. Ano ba to? Ano to? Tikman ko nga.
Skin. Chicken skin.
Mmm! Chicken skin.
Tignan mo naman yan, premium na premium. Kaya lang, hindi mo na alam kung anong flavors niyan.
Huwag natin paghaluin din para matikman natin. Mga flavor. Ito beef, ito pork.
Puro beef to. Parang hindi beef to, parang pork.
Beef din din? Ay, I'm gonna take a picture.
Ito mga, ito mga pork. Ito malamang barbecue. Ito something uh, may pepper. Ito honey something siguro. Ito may sesame seed. Whatever. Halo-halo na yan. Hindi ko na alam kung ano yan.
Pa-picture tayo.
Last time, nung pumunta ako rito, wala rito. Wala ito. Wala tong chicken skin. Wala rin, wala rin ito. Kaya lang siguro, meron to siguro, kaya lang di na ako naka-order dahil sa sobrang kabusugan. Ah, uh, ito rin. Pa alam mo, naalala ko sa kanya. Alam mo na kumain tayo sa Vietnamese na restaurant? Parang alam mo yung may mga gulay lang. Parang, parang yan yun. Parang yan yung dating niya eh. Okay.
Ano yung mga side dish na in- in-order? Yung mga side dish i-order mo? Hmm.
Ano ba lahat yan? Ata, alam ko may ilong.
Maanghang kaya to? Katulad dun sa kwan? Maanghang siya? Ito, nagustuhan ko to nung kumain kami sa Fly Pig. Pero sabi ko nga, masarap siya pero maanghang.
Ito rin maanghang.
Hmm. So,
Pa-picture tayo.
sa tingin ko, mas masarap, mas masarap yung sa Fly Pig. Yung sa Fly Pig na ganito.
Sa'yo?
Pa-picture po.
Picture daw, picture.
Yan.
Marunong umanggal siguro.
Thank you.
Anong pangalan mo, sir? Carl, okay, Carl. Sabihin ko na magaling ka mag-picture.
Okay, wala munang usap-usap.
Ako maglalagay nitong mga meat niya para matikman natin yung mga ano.
Talo-talo muna.
Yung mga, iyan, yung mga plate.
Ano ilalagay?
Gustong gusto ko talaga to.
Billy, tanggalin mo yung baso mo.
Ay, sorry. Bakit?
Ako maglalagay ng meat para
Hindi sila nag-serve ng garlic.
Okay.
malasahan natin lahat.
Okay.
Hindi sila nag-serve ng garlic.
Ito,
Ay, tig dalawang ano lang kasi eh.
Pahingi akong samjang.
Ano to?
Ito, Billy, gitna mo kaya.
Marble.
Ano to?
Chicken skin.
Marunong ka na mag-chopsticks niya.
mm.
Nakailang samgyup na eh.
Last kasi nga natin.
Yan ang hirap, matagal mo na akong hindi nakikita.
Oo, matagal na siya marunong.
<laughs> Bagay, lagi naman kayo nagsasamgyup.
Talagang kakaiba rin yung kanilang, uh, katulad nung sinabi ko sa yung last na video natin.
Baso ko to.
Ano gusto mo?
Ito, saktong-sakto yung anghang niya.
Okay lang. Ano yun?
Kaya
Tubig tsaka
Water to.
okay talaga.
iced tea.
Ano water?
Ito naman, sabi ni Kwan, ng ating photographer, kaya daw malamig to kasi pwede mo naman daw lutuin.
Ay, cheese. Wala.
Arigato.
Pwede ka mag-request kayong butter?
Butter? Ayun pala.
Eh kaya lang, baka masira yung lasa.
Ito din. Ano to? Kinakain niya ng ganyan?
Hmm. Nakalimutan ko pang tawag dito.
Chokbok.
Pwede mo na.
Isang hawak?
Niluto mo yun.
Cheese.
Hmm, yung para may
Hindi ba kasama yung rice, man?
Ay, oo nga pala, nung last time wala kaming rice. Tanong mo na lang.
Ah, wait lang. Tingnan ko lang. Kasama ko.
Baka hindi ka nagpa-serve.
Kasama rice.
Ba't parang akong, ano ba yun, hindi pa na
fish cake ko din, ha?
Hmm.
Tanong.
Yung isang flavor.
Kasama yan?
Yan na ba yun?
Ayun sa'yo.
O kunin niyo yung isang fish cake. Bigyan mo sa kanila yung isang fish cake.
Ito. Hindi ba nahirapan yan?
Okay lang. For the content.
Ito. Lagay ko na dyan. Mamaya na.
Nakahingi ka ng rice?
Rice.
Mamaya. Ako, ikaw. Dalawa. Ikaw ba hindi ka magra-rice?
Ako no. No rice.
Ganito ba ito kainin ko? Sinasabay na?
So same pa rin. Hindi pa rin kami nag-hotpot. Kasi nabanggit ko sa kanila nung pag mag-hotpot ka pa, sa dami nito, side dish pa lang, solve ka na. Eh kung nag-hotpot ka pa, yari ka. Ang lakas ah. Lakas natin na apoy. Luto na ba to?
Mm.
Bigyan mo si mami mo. Meron na ba si mami mo?
Lang sabog ng rice.
Lang.
Rice.
Hmm. Ba't gano'n? Parang matabang ngayon.
Ang ganda.
Ano ba yung kinain ko?
Luto na to. Luto na to.
Try mo i-dip yan sa cheese din. Para masarap.
Sir, good evening po. Kuha lang po ako ng isang name para sa O R niyo.
Donald.
Donald Donald.
Okay na to, te. Diyan na may kukunin.
Ba't ginanto niyan? Ano lasa niyan?
Para mag-melt siya, para mainit.
Nag-melt na nga eh.
Mm. Bagay yun talaga dito.
Pang ano yan, ma'am?
Asan yung tubig?
Yan.
Tignan yung iced tea nila.
Hmm, sarap.
Sarap, di ba?
Oo. Mukhang puro cheese na lang yung didip ko rito.
Ito ayaw mo?
Busog ka dyan kaagad. Ito nung nakaraan, na-enjoy ko rin to eh.
I need protein.
Simple lang nung, nung recipe. Mayonnaise lang at saka repolyo. Pero mukhang masarap yung mayonnaise nila.
Japchae.
Meron.
Pwede kang bili. Kasi dalawang serving lang sila.
Ah, tapos pwede yung mamag. Okay. Parang gusto ko nga rin ng salad. Pati yung mga salad mo. Para alam ko ng order ako.
Sa?
Hmm. Ito masarap yung, yung huli. Ano yun?
Gano'n na.
Ha? May, may, yung nilagay mo rito masarap.
Hindi ko na alam. Nakalimutan ko na rin.
Wala eh.
Okay na yan. Okay na to.
Eh, mainit to.
Ano gusto mo na?
Malakas ata kay.
Pabili. Ayaw mo? Hindi ko alam paano na.
Andyan sa inyo yung control ah. Ay, ito.
Hindi ba ito na?
Mm. Mm.
Angat.
Oo, oh, oh, oh.
Ito, yun ako.
Oo, may, yung, yung, yung hangin niya.
Palakas mo pa yun.
Ano? Na-oversell ko ba o
Hindi. Ay.
sakto lang dun sa mga sinabi ko?
Hmm.
Sakto lang sa mga sinabi ko, di ba?
Namatay.
Namatay?
Tulong na lang. <laughs> Ang salang nila pag ganun.
Ah, para maka-order ka ng ano.
Relax. Relax. Dati ako nag-work dito.
Pengi ako tumbok.
Hirap talaga ng cameraman, hindi naman ako makakakain ito ah.
Ano doon?
Hindi.
Ano?
Itatayo ko na lang. So last time, ang mabentang mabenta sa akin ito. Mahirap nga lang sandukin tong lintik na to eh. Ano kaya ito? Vermicelli?
Hmm.
Di ba yun yung tinatawag nilang
Lakasan mo nga konti. Lakasan mo konti.
Di ba yung tinatawag nilang glass noodle?
Yeah.
May nagdadalang ganito dati sa school. Ang manghang masarap.
Yung ano nila, hindi masa ano masyado na.
Ah, sakto lang. Sakto lang, marble.
Alin, me? Yung karne?
Yung marble.
Ano yan?
Enoki mushroom.
Mushroom? Mushroom pala yan?
Hindi yun siguro yan na order, no?
Hindi.
Ano yung lasa ng
Egg lang. Mm.
Ah, yan, masarap yan.
Yeah? Ah. Ako nga, lagyan mo.
Hmm.
Bakit to? Ano?
Masarap yan, masarap.
Try ko nga.
Ay daw.
Ay, ay.
Ano siya? Hindi, scrambled egg.
Tama na ba?
Ano?
Ikaw ba?
Hindi, sige lang. Pwede ka pa umorder ng kaya. Pinapak ko yung ganyan ko nung nakaraan.
May sineg?
Hmm.
Ang mainit na.
Medyo hirap ako ng puta. Pero mga kutsara
Sumuko ka rin na eh. Lagay ko na kaya ito.
Ito ano to lang.
Matigas lang yung ibang part nito. Hmm?
Sayang yung kanina, two hundred seventy-five lang na. Ano, ano yan? Aba, hindi, mukhang hindi na ano yung lettuce.
Diba sabi ko sa'yo, hindi namin nagalaw lettuce namin.
Hmm?
Kahit isang piraso wala.
Hindi sila sanay kasi.
Hindi, ako mismo. Ay, nga pala, ako lang kakain, kumbaga. Pero hindi na rin ako kumain. Aray ko. Ayaw ko nung gusto masyadong sunog. Baka yan eh.
Alin?
Hindi maganda masyadong sunog sa baka.
Ito kasi lalagyan, oh.
Hindi makasata.
Eh, yung mga cheese.
Bili, lagay mo nga ito para maligpit.
Ano yun?
Malakas ata masyado ay.
Ang dami ah.
Parang may linabi.
O yan o, toasted mo.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Ay.
Mamamatay na tayo. Ayan. Ayan na lang kung ayaw mo.
Ano yung ano na?
Ayaw mo yun, eh?
Ano? Ano yung...
Ano na to? Yung marshmallow.
Wala oh.
Ang lakas nga nung pan mo.
Ah, ito ano ko? Ano ba ito?
Susunog agad.
Oh, parang...
May potato marble ba?
Wala oh.
Wala.
Wala na ba?
Kuya? Ah, isang cheese, isang potato marble,
Sana? Ito pwede na?
<clears throat> Nag-post tong kwan na to. Sabi niya, kahit si Kwan, sabi niya, yung vlogger na yung may laging may kasama matanda, Tagalog ka ba yun eh.
Aniceto.
Ayan, Aniceto.
Na, kahit si Kwan, nasarapan dahil sa ganito, ano, pinicture nila sa ano, page niya. Pero kinontent din nung Kwan. Baka nga Kwan yan eh, paid, paid content yan eh.
Yung sa Asia po. Sige. Leonardo. Oriental.
Meat eh.
Ano? Pork muna, all pork. Ay, kuya, all pork.
Di ba laki yung ginawa mong kanin yung tinitipid niya nilagay, tapos lalagyan niya dito?
Gusto niya kasi yung may uling-uling. Sa barbecue, ganun din siya.
Tao.
So, all pork muna kami.
Kaya pala may
All pork muna kami. May maarte kasi dito. Gusto sunog eh. Ayan tuloy, sunog yung mga kan.
sunog yung lutuan.
Sunog yung lutuan. Ayaw sa tostado pero nag-asawa ng negro.
Mister
Yung ganito lang.
Hindi.
Naubusan sila ng beef kaya balik muna kami sa all pork.
Nawala sa isip.
Pero ito ata yung maanghang eh, no? Parang yan yun.
Hindi, may tawag sila dyan sa ano na yan. Yan yung semento.
Tapos,
Parang semento. May tawag sila dyan.
may ikon ako dito, may hack ako. Yung samjang, lalagyan mo ng cheese. Masarap ng combination. So, pork, pork muna ulit tayo.
Wala pa rin beef at saka mukhang hindi na sila magre-refill ng beef. So dito muna kami. Uh,
Naka, ang dami rin nating refill.
barbecue.
Nakadami tayo.
Kumuha ako ng pork na barbecue at
Hindi, unti pa yun.
Meron silang ano, isang bottle ng Carlo Rossi, five hundred fifty-nine.
saka anato garlic something. Ta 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 ta. Yan, anato garlic uh, pork at saka sweet barbecue.
Hindi naman natin pwede.
Itong dalawa nagpaplano pang bumili ng smoothie kaya lang walang mango. So, ewan ko kung anong order nila.
May wine din pala sila, oh. Pwede mag-inuman.
Magkano?
Carlo Rossi, isang bottle, five fifty-nine.
Magkano ba yan? two hundred lang yun eh.
Pwede na rin. Hindi, dito mo naman na ano yun habang
Ah, sa bagay. Yan. Ah, mag, yan, makikita natin yung difference. Kaya iba silang kulay eh. Yan, nagda-dissect siya ng one specimen.
Natikman mo na to?
Sa Hong Kong. Bumili kami nun sa Hong Kong eh.
Ito?
Hindi masyadong
Ah.
Alin?
Ah.
Ano pumunta kayo ng Hong Kong?
yung ice cream.
Oops, lobat na.
sixteenth birthday lang ni kayo. Pero ang celebration natin.
Out of this country. Para out of this world.
Ito kay ma'am.
Ang tagal.
Okay din yun kasi nung eighteen ko naman.
Ma'am, ah, strawberry po.
Ha?
Strawberry.
Ah, available? Ah, sige.
Okay na yun, may favorite ko yun.
Ah, ilan po? Isa lang.
Isa lang.
Isa lang, hatiin namin sa apat yun.
Nung eighteen ko, di ba yung concert ni Daniel? Hindi ako naka-V I P nun pero nakalapit kami dun eh. Andun ako, di ba kasama?
Ay!
Ay, nako.
Legit na grapes yung ginamit.
Ayun na.
Ano ba to? Grapes ba yan?
Grape. Ay, grapes. Ano, strawberry?
Alam, may grapes?
Paano naging grapes yan? Sige, tirahin niyo na yan.
Lalas na may nakain akong buto.
Alam, may grapes? Oh.
Hmm.
Sarap. Akin na lang yung strawberry sa taas.
Ah, parang shot ah.
Tagay mo na.
Ito, mahirap i-satisfy ito.
Basta hindi ko kanina. Ay, matigas.
Hindi.
Pero ang tamis. Kayo mag-ubos nito, ako lang ko.
What? Hmm.
Mukhang naparami yung samgyang na hiningi ko ah, pero maubos ko yan.
Hintayin ko na ito ba?
Ah, lagay mo na lahat yan.
Pero i-slow burn ko lang.
Isang oras pa lang tayo.
Busog na kayo?
Review muna tayo. Ma-pauwi na tayo. Nagko-close na sila oh.
Hindi pa halata.
Di pa hanggang
Be.
Ha?
ngayon.
Alin, alin?
Hindi, hindi pa halata.
Makita mo kung gaano ka
Oo nga no.
Hindi pa, kulang pa yun ah.
na, na ano rin.
Ito pala yung one namin, yung refill namin, no?
Hindi, natanggal na yung iba.
So, ang ang ganun pa rin sa akin yung, uh, yung ano yun, japchae?
Japchae.
Japchae, yon masarap.
Fish cake, masarap.
Tapos sayang lang yung beef, wala nang, hindi na sila nag-refill ng beef eh.
Mas maganda Korean style.
Hmm.
Okay sana yung mga beef din.
Sarap sana ng beef.
Ikaw?
Japchae. Ay, fish cake.
Lahat masarap.
Oo, fish cake. The best.
Fish cake masarap.
Saka japchae.
Sa akin ang pinaka-appreciate ko yung cheese. Ito talaga favorite ko sa lahat.
Nakailang ano ng cheese.
Tsaka ilang ano rin ako ng cheese eh. Tsaka japchae.
Mm.
Solid yung japchae. Tsaka yung meat nila, solid. Ano?
Oh, baka lang, baka lang.
Masarap yung mga sauce ng, ay yung flavor.
Sana. Next time hot pot, pwede wag na tayo mag-samgyup, hot pot na lang.
Uy, ako, gusto ko.
Pwede.
Puro hot pot na lang.
Hmm.
Pwede pala yan. Ano lang.
Iba ang price.
Magkano?
Kasi,
Ay, hindi. Yun pa rin, pero hot pot lang. Wala nang samgyup, no?
Ah.
Oo. Ay, may beef yun eh.
Yun pa rin, puro sabaw na.
May gulay yun.
ano oras na ba?
Kasi mga bowl. Ang
Hmm. Ano? Shabu-shabu.
Yun, parang shabu-shabu.
Hmm.
Hindi ah.
Okay, so that's it. Okay naman talagang
Sino maghuhugas ng plato?
ah katulad ng sinabi ko, version to nung ating uh, samgyup sa bahay dahil nung first na pumunta ako rito, wala akong dalang camera, cellphone lang. Ah, hindi natin nakuha ng ng maayos yung masasarap nilang uh, dishes. So, yun lang naman yung nirefilan namin. Ganyan karami.
Wala pa yung iba dyan.
Naubos niyo ba yung one, yung iced tea?
Ubus na.
Hmm.
Naubos din yung iced tea? Okay. So, yun, sulit.
Ang sarap.
Umorder pa pala sila ng strawberry smoothie. Ah, uh, okay lang, syempre, as usual, matamis.
Sarap.
Pero lasang strawberry naman.
May grapes sa ano.
Negre.
Okay. So, thank you for watching at uh, parang voice over na lang to.
Pag ganun ba, na nakita mo parang hindi, hindi ka nang karelate.
So, ayun, that concludes our video for today. So, yan yung ating uh, version two ng uh, Samgyup sa Bahay. Uh, Samgyup sa Bahay. Oh, yun na. Yun yung name ng kanilang uh, resto. So, once again, sabihin ko, napaka the best. In, pwede ko ba sabihin napaka the best? Well, compared to uh, Tongyang at saka dun sa iba pa namin na try na Samgyupan, I think uh, Samgyup sa Bahay will uh, will be our number one. Kasi side dishes, kumpleto. <laughs> Kaya lang, uh, medyo kwan lang ah, nung kami ay, uh, nung last na pumunta kami, naubusan sila ng beef and then parang ayaw na mag-refill. I don't think na talagang naubusan sila ng beef. Palagay ko, ayaw lang mag-refill na ng beef. Anyway, uh, ganun pa rin. Uh, at least natik- natikman din namin yung mga beef nila. And then, nagsettle na lang kami sa pork. Anyway, talagang uh, sulit naman sa five hundred plus na babayaran nyo per head. Eh, um, basta sulit. Kasi compared nga dun sa aming mga iba pang nasubukan na samgyup, eh, dito yung isa na kumbaga, uh, kino-compare ko na nga siya sa Tongyang eh. Ang Tongyang eh medyo mas high-end. Mayroon din silang seafood and all of that. Pero kumbaga sumasabay siya doon sa ganong level. So, yun. Uh, thank you sa panonood. Thank you sa pagsubaybay and uh, we'll see you in our next video.